Muntik nang magpang-abot ang dalawang senador sa kasagsagan po ng sesyon sa Senado matapos ngang mapikon itong si Senador Migz Zubiri sa pagsingit umano ni Senador Alan Peter Cayetano ng isang resolusyon na tatalakay sa issue ng EMBO Barangay.
Iginiit ni Senador Zubiri na walang sa agenda na ipapasa ang solusyon hinggil sa mga EMBO barangay dahil marami ng mga senador ang nakauwi na. Uminit naman ang ulo ni Cayetano at isinumbat kay Zubiri ang mga dating ibinigay na pabor nito.
At sa huli, umawat sa nagtatalong mga mambabatas itong si Senador JV Ejercito. Kaya sinuspindi muna ang naturang sesyon. Kunin natin ang buong detalye sa live report ni Mean Corvera. Mean, nagkasakitan ba?
Alex, muntik nang mauwi sa bangayan, itong bangayan ng dalawang senador na nagsimula sa pagpapasa lamang ng isa sanang resolusyon na humihiling na payagang makaboto sa Congressional District ang mga taga-Embo Barangay na inilipat na sa Taguig mula sa Makati City. Ang isyong yan ay wala raw sa agenda na siyang kinukwestiyon ni Senador Juan Miguel Zubiri.
Under the rules, you have one day.
No, don't give me that.
No, don't give me shit din, pare. Pag lugar mo, ilang beses ka nakiusap sa akin eh. No, huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na. Nag-abroad ka ba eh? Anong gusto mo? Anong gusto mo? Oh. Gusto mo? Oh. Sindak ka na sindak dito eh. Bakit? Sisigawan mo ako ng pakialam mo. Wala akong pakialam sa pumoto dun eh.
Sinabi mo yun.
Muntik nang magpang-abot sina Senador Juan Miguel Zubiri at Alan Peter Cayetano.
Ano sabi ko sa'yo? Sabi ko, pare, baka pwede makiusap. This is too important.
Consideration of Senate Concurrent Resolution Number 23 is in order. The Honorable Senator Alan Cayetano is recognized for his manifestation and brief remarks on the same. You may proceed, sir.
Mr. President, Mr. Minority Leader, Mr. Majority Leader.
Sa sesyon kagabi, pumalag si Zubiri sa biglang pagsingit sa pagtalakay sa Resolution Number 23 ni Cayetano na nananawagan na magamit na mga residente ng 10 Embo Barangay sa Taguig ang kanilang karapatang bumoto para sa kanilang congressional representative sa 2025 midterm elections.
And where the barangays, which district. So this concurrent resolution is an attempt. It's not a perfect attempt, but it's an attempt until the legislature in the future can pass a new law regarding the district.
I don't know anything about this bill. Nothing. It just come out of the air. Just came out of the air. So this is a Senate concurrent resolution. This is not a simple resolution.
Question ni Zubiri, wala sa agenda ang resolusyon na ipapasa kung kailan marami sa mga mambabatas nakauwi na.
And I was a majority leader, but you've been also a minority leader and a majority leader. And the concurrent resolution is has a force of, before the Supreme Court came out with the decision that it does not have a force of law, but it used to.
Bukod dyan, hindi maipaliwanag sa mga senador kung ano ang nilalaman ng 5 pahinang resolusyon at ipapasa kung kailan gabi.
And it's important to you guys. And I don't want to disenfranchise anyone. Ang akin lang sana, Explain sana sa amin ano itong pag-usapan natin. Yun lang. And I asked a colleague who represents particularly before these 10 EMBO barangays, I asked her, and she also doesn't know what's going on. Due courtesy lang ba? Sort of some respect and due courtesy. Yun lang akin, Mr. President.
Senator Cayetano is recognized.
Yeah, Mr. President, <clears throat> thank you for clarifying that because I just like to put on the record, this is my third term as a senator.
Depensa ni Cayetano, hindi sila nagpapalusot at nagre-railroad ng anumang panukala dahil ito ay simpleng resolution lang na hindi na kailangang pagdebatihan pa ng lahat ng mambabatas.
I've been a majority leader, minority leader. Never po ako nagpalusot ng kahit anong bill sa kahit anong oras.
Pangamba niya baka hindi na ito maipasa dahil huling araw ng sesyon ngayong araw.
I know my responsibilities here. I know the rules. Lahat naman tayo hindi perfect. Siguro ilan.
May I ask for a minute suspension, Mr. President?
Session is suspended.
Dahil dyan, sinuspindi pansamantala ang sesyon at nawala ang live video feed.
Never po ako nagpalusot ng kahit anong bill sa kahit anong oras. I know my responsibilities here. I know the rules. Lahat naman tayo hindi perfect.
Pero habang nakabreak, binitiwan ni Cayetano ang hawak na telepono sa lamesa at nilapitan si Zubiri.
Huwag mo ako sigawan. Ilang beses ka rin nakiusap pa. Hanggang doon na.
Nagkaroon ng matinding sigawan ng dalawa at nagkaroon ng hamunan. Biglang umawat ang tumatayong majority leader kagabi na si Senador JV Ejercito. Napatakbo rin sa plenaryo si Senate Sergeant at Arms Roberto Ancan habang si Senador Pia Cayetano humila, umawat at yumakap sa kanyang kapatid. Sabi ni Ejercito, naging alerto lang siya dahil kita niyang umiinit ang sitwasyon.
Well, siguro that's how democracy is. We don't have the same opinion or points of view at times. Minsan may passionate, may emotional. Siyempre kung ganun ka-importante sa iyo. So ganun talaga, at least we're only human. At napakita natin dito na talagang hindi tayo ano lang, no? Kumbaga gumagana yung demokrasya, ako yung duty kagabi as majority leader. Siyempre, iba yung nasa floor ka pa, pag mangyayari, parang referee, mararamdaman mo kung totoo o hindi na eh. Medyo mainit na talaga. Kaya nakahanda na rin ako kung talagang mag-aabutan sila. Andun naman kami sa gitna na, kaya pumasok na rin yung iba, tumulong.
Any objection to the deletion?
Umakto naman bilang presiding officer sa sesyon si Senate President Francis Escudero.
There being none, same is approved. Before the Honorable Cayetano responds with his manifestation, sir, I would like to place on the record.
Sabi ni Escudero, hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong mainitang pagtatalo ang mga mambabatas.
Ulitin ko, tao lamang, minsan mataas ang emosyon kaugnay sa mga pinaniniwalaan, pinaglalaban at adbokasiya na sana maunawaan din ninyo. Tulad lamang din naman ninyo, naliligo, nagbabanyo, natutulog at minsan nadadala ng emosyon.
Wala namang may gusto para ipangako hindi maulit. Kung nangyayari naman yan, hindi inaasahan palagi. So, hindi mo naman pwede, hindi mo naman kailangan ipangako yon. Wala naman talaga may gusto na.
Hindi niya raw pinagsabihan ng mga kapwa-senador dahil sila mismo umako ng kanilang pagkakamali at nagsorry matapos magkaroon ng paliwanagan.
Sa 14 na taon ko sa Senado at 9 na taon sa Kongreso, kabuang 23 taon, ni minsan wala pa ako nakitang nagpang-abot ng mambabatas.
Appeal to the good gentleman is give us time to at least explain to us what it is all about.
Ayon kay Zubiri, pumayag siya na i-adopt ang resolusyon dahil maliwanag na hindi naman lilikha ng bagong distrito, sa halip ay paghahayag lang ito ng sense of the Senate na dapat makaboto ang mga taga-Embo Barangays para sa congressional representative.
We no caucus. We've never had a caucus since I asked for one at the beginning of the incumbency of the good senator. So I don't know. If you had a caucus, you could have raised it there. Kiss and make up na kami, kaya ayoko nang dagdagan yung, I don't want to add fuel to the, I have to see him again later. We have to work together. So, okay na yan. As far as I'm concerned, napaliwanagan naman ng maayos. But I couldn't, as a stickler for rules, I could not allow just any passage of bill without at least thorough discussion on it. He was worried na baka madelay. Kasi sabi nga niya, mawawala ng pag-asa ang mga taga-Embo na magkaroon ng representation bilang na makaboto ng linawagan ng karoon ng liwanag.
Paglilinaw naman ni Escudero, hindi na kailangan dumaan sa 3-day rule o i-calendar sa business ng Senado ang anumang ipapasang resolusyon, hindi tulad ng isang ordinaryong batas. Alex, sa kasalukuyan ay sa naunang ruling ng Commission on Elections, ang mga residente ng Embo Barangay sa Taguig ay maaari silang bumoto sa national at local elections. Pero limitado yan sa pagkasenador, mayor, vice mayor at pagiging miyembro ng City Council. Pero hindi sila maaring bumoto bilang ng kinatawan ng Kongreso, ng mababang kapulungan ng Kongreso o ng isang kongresista dahil hindi pa malinaw kung saan mapapabilang yung Embo Barangay sa Taguig. Kailangan pang bumalangkas at magpasa ng batas para dito. Sabi ng mga mambabatas, o bago ilipat itong Embo Barangay, Alex, sa Taguig, ang mga ito ay kabilang sa 2nd District ng Makati. Sa ngayon, wala pang nakapending na batas para sa pagbuo ng panibagong distrito dyan sa Taguig para dun sa mga Embo Barangay. Alex.
Ayun. At sa ginawa ng dalawang senador, ano ang ayon kay Senate President Chiz Escudero, ito ba'y dadaan sa Ethics Committee or bibigyan ng disciplinary action itong dalawa?
Hindi na daw, Alex, normal naman daw na nangyayari yung ganyang mainitang debate, mainitang pagtatalo kahit pa sa mga nakaraang mga kongreso.
By the way, bukod doon sa nabanggit mo, pwede rin bumoto ang mga taga-Embo Barangay ng party list group?
Pwede, Alex, kung meron silang kinakatawan o yung may gusto silang ibotong party list representative, ang hindi nga lang malinaw yung mismong distrito na makakasakop doon sa Embo Barangay.
So, habol ko na lang, Mean, dahil nga ang usapin tungkol dyan sa Embo Barangay, eh may kinalaman dito ang Makati, no? Kaya rin ba umalma itong si Senador Migz dahil wala doon sa mismong sesyon si Senadora Nancy Binay?
Nakauwi na si Senator Nancy Binay doon sa anong kagabi sa sesyon dahil si Zubiri ay kanyang kaalyado dito sa Senado, siya yung tumayo bilang representative nitong si Senador Nancy Binay.
Pero so far wala tayong narinig pa na pahayag mula kay Senadora Binay, no?
Sabi ni Senator Nancy Binay, hindi kanina sa isang interview, hindi niya na ipapabawi kung inaprobahan man itong resolusyon dahil wala naman daw itong bearing, Alex, dahil kailangan pang magpasa ng batas para makaboto yung mga miyembro o mga residente ng Embo Barangay para sa Congressional District.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera, mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @Net25TV.